Hello po kabayan, kumusta? Ikaw ba ay dreamer na katulad ko na para maisakatuparan ang mga pangarap ay isinubsob sa trabaho ang sarili pero di pa rin sapat ang kinikita or may ipon pero walang oras sa sarili or sa pamilya at di magawa ang gusto sa buhay? Kabayan, huwag kang mag-alala kasi meron na po tayong solution dyan at nararamdaman ko po ang iyong mga hinanaing at katanungan sa sarili na hanggang kailan kaya ako magtatrabaho? Makaipon kaya ako ng sapat para sa pagretiro ko? Or makapag-travel man lang? Or makauwi sa Pilipinas na hindi mag-iisip kung magkano ang laman ng ating wallet? By the way, ako po pala si Connie Andamon Hubay Hayakawa, tubong Davao po, Philippines at proud Bisaya po. At kasalukuyang nakatira po dito sa Japan, 26 years na po at residence, permanent residence. At nakapagtrabaho ng iba't ibang company o trabaho dito sa Japan. At meron na pong full-time job at now I'm proud digital business owner po. At ano nga po ba ang digital business? Ito ay digital marketing system or attraction marketing advertising po tayo na kahit sino po pwedeng gamitin ang system to run your own business. Ano ang meron sa aming system? Meron po itong automated system 24/7 na tumatakbo ang iyong business, ang ating business. No hard selling, no monthly payment for system and training. Accessible training site anytime. May video-based training na madaling sundan. Ito ay simple business dahil flexibility at doable. Anywhere bitbit mo siya. At higit sa lahat, ang business na ito ay Japan Government Certified Business Model. At hindi kailangan ang experience dito at hindi kailangan ang pro technology, pero pag may alam po kayo, much better po. At hindi kailangan ang degree holder po dito. At isa pa, pwedeng gamitin ang sariling lingwahe po natin. At ito po ay may live weekly mentoring sa libre lang po at may coach mentor po tayo lifetime na magagabay para mapalago ang business po natin. Kung gusto nating magtagumpay kabayan, we want a legit, a sustainable business. And yes, ang business na ito ay para sa iyo kabayan. Kung gusto mong maging driver work in control sa buhay mo.
At ang tanging trabaho lang po natin dito is i-market ang system at tulungan ang mga taong gustong magkaroon ng sariling business or mag-build ng online business na gamit lang ang cellphone at wifi po natin. If you start today, you'll see the freedom kasama po ang iyong pamilya. If yes ka kabayan, simpleng pindot lang po sa send message or learn button na makikita po ninyo sa ilalim ng video na to at i-drop ang iyong real name po and email address na ginagamit po ninyo para ma-access po ang aming libreng webinar that will change your life forever. At huwag pong kalimutang i-share din ang video na ito kasi sharing is blessings and sharing the good news to people para matupad po ang ating mga pangarap sa buhay. See you inside po. God bless po sa ating mga pangarap. Bye-bye!